Hello guys, Diyos ko, 2 days na akong hindi pumasok sa work kasi nga taga Cavite kasi ako. So ang Cavite nakadeclared na state of calamity na dahil sa walang humpay na ulan. So ang resulta ng walang humpay na ulan dahil sa habagat at bagyong Crising. Tapos ngayon nandiyan na naman si Dante. Ang matinding pagbaha, bahain kasi dito sa Cavite eh. Lalo na dito sa amin sa Rosario, bahain. Kaya 2 days na akong hindi pumasok sa work, hindi na ako pumasok sa opisina dahil doon sa madadaanan ko eh baha. So, yamang andito lang ako sa kwarto. So, pag-usapan natin ang napaka-trending na tanong sa SOCMED, lalo na sa mga may GC, may mga group na ang pinag-uusapan, it's all about calamity loan sa SSS. So, calamity loan sa SSS. Pag-uusapan natin kung ano po ba ang eligibility para makapag-avail ka ng calamity loan. Kasi halos lahat ngayon nagtatanong, paano ba makapag-avail ng calamity loan sa SSS? Ano po ba yung eligibility o yung tawag nito, qualification para makapag-apply ka ng SSS calamity loan? Okay, una, kung gusto mo mag-avail ng SSS calamity loan, dapat ikaw na SS member, nasa lugar ka na kung saan ang lugar mo ay may nakataas na state of calamity. Example, katulad ako, taga Cavite ako, so ang entire province of Cavite nakadeclare na state of calamity. So pasok ako doon as a resident ng Cavite. Dapat ganun din po kayo kung kayo po ay gusto mag-avail ng SSS Calamity Loan, nasa lugar kayo na merong declaration. Yes po. Pangalawa, dapat po may trabaho po kayo. Dapat po employed po kayo, ha? Dapat employed po kayo. Kasi once na hindi po kayo employed, di po kayo makapag-avail ng calamity loan kung hindi kayo employed. Tapos tatanungin nyo, kaka-resign lang po. Kahit kaka-resign nyo lang, kahit 1 week pa lang kayong kaka-resign or 1 month, di kayo pwedeng mag-avail ng loan kasi wala kayong work. Dapat may work kayo. Tapos kung may work na kayo dyan sa bago nyong company na pinapasukan, dapat at least may 6 na hulog na kayo ng inyong contribution dyan sa bago nyong employer para Pa-certify yung inyong filing ng calamity loan application kasi kailangan po yan eh. Dapat employed po talaga kayo. Once na hindi kayo employed, di po kayo pwedeng mag-avail ng calamity loan. Tapos, pangatlo, yung inyong home address. Halimbawa, yung home address nyo at saka yung nakalagay sa inyong SS records, dapat ang home address at mailing address nyo ay dapat naka-address sa state of calamity area. Halimbawa, for example, dito sa amin sa Cavite, dapat ang address nyo po ay Cavite. Hindi pwedeng mag-file kayo ng calamity loan application tapos nasa ibang probinsya yung address ninyo. Pero kung ganoon man, ang gagawin nyo ay pupunta lang kayo sa SS branch. Mag-file po kayo ng SSS E4. Kuha po kayo ng SSE4 form. Then, mag-update kayo ng inyong home address at mailing address. I-address nyo po yung lugar na andyan ka na naka-state of calamity. Tapos, <clears throat> dapat may approve kayo na disbursement account. Kung ang inyong disbursement account na naka-enrolled before ay na-close account na dahil wala na kayong itinira doon sa saving account nyo, mag-enroll kayo ng bago. Kung na-close account yung inyong savings account, mag-enroll na lang kayo ng bagong disbursement account. So, balik kayo sa primero, mag-enroll kayo kung anumang bangko meron kayo. Pwede kayong gumamit ng payroll nyo, payroll account, pwede kayong gumamit ng passbook. Kung meron kayong savings account na naka-passbook, pwede kayong gumamit ng online banking ninyo, pwede kayong gumamit ng savings account ninyo kung mag-open kayo ulit ng panibago, pwede kayong gumamit ng Loyalty Plus card ni Pag-ibig, pwede po yun yung AUB. Marami nang gumagamit, gumagawa niyan, gumagamit niyan. Pwede niyo gamitin yung AUB po ninyo bilang inyong disbursement account. Madali lang magpa-approve po niyan. At saka, ang pinaka-importante sa lahat, dapat updated yung inyong cellphone number. Hindi po kayo dapat papalit-palit talaga ng cellphone number. Bakit? Dahil pag mag-open kayo ng inyong SSS online, magbibigay si SSS ng OTP or one-time password. Yun po ay isi-send ni SSS doon sa naka-registered mong cellphone number. Pag wala po kayong Di po updated yung iyong cellphone number, hindi nyo po maipapasok yung OTP. So ano po na naman ang gagawin para masendan kayo ng OTP ni SSS? Ulitin ko ulit, pupunta kayo kay SSS branch, mag-update kayo ng mobile number ninyo or cellphone number. I-update nyo po yan. Isama nyo na rin po yung email address nyo. Kung ang email address nyo na-register before ay hindi nyo na rin ginagamit para wala na talagang problema. So, isang purpose ng pagpunta nyo kay SSS branch, mag-update kayo ng mobile nyo at email address nyo. Importante kasi yan. And then, kung lahat niyon ay nagawa nyo na po, mag-antay na lang kayo na mag-release si SSS ng circular. Yung circular, nandun na po lahat. Yung eligibility, terms and condition, at malalaman natin kung kailan mag-umpisa ang filing at kailan matatapos ang filing ng calamity loan. So far ngayon, puro lang declaration ng mga area na naka-state of calamity like Quezon City, like entire province of Cavite, Umingan, Pangasinan, Kabankalan, Negros, ano pa ba yung mga naka-declare na mga lugar. Puro lang declaration, pero so far wala pang circular na in-issue si SSS, inilabas si SSS. So magantay po muna. Huwag muna tayong atat. Ang gagawin nyo po muna ngayon bilang SSS member, mag-update kayo ng SSS record nyo. I-check nyo po yung SSS record nyo para walang problema kung sakaling ilalabas na ni SSS ang circular na pwede na po tayong mag-file. Ganun po ang gagawin. At ito pa ang pinakatatandaan natin na tawag niyan, policy ni SSS. Dapat po talaga wala kayong past due. So ano ibig sabihin ng past due? Halimbawa, kung kayo ay nakapag-avail na ng salary loan or calamity loan noon last year, dapat po nagsisimula na tayong magbayad, di ba? Kasi pag salary loan, after mo ma-receive yung pera, after 1 month, magsimula ka na magbayad. Kung calamity loan naman, after 3 months mong ma-receive yung pera, magsimula ka na rin magbayad. Dapat po updated po, nagpapakaltas ka sa iyong mga loans. Kasi once na hindi ka nagpapakaltas at <clears throat> napalihan ka kahit 1 month or 2 months or 3 months, at tawag po niyan ay may past due ka. Once na may past due ka, hindi ka po makaka-avail ng any loans, kay salary loan or calamity loan. So ano pong remedy po doon? Hahabulin nyo po yung inyong past due. Kung ang past due nyo po ay 1 month, mas mabilis kasi Isang buwan na ang babayaran mo. Pero kung ang past due mo ay 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, medyo malaki yon. Kung malaki ang na-loan mo dati, so babayaran mo yon. Magpa-update ka kay SSS noon para matanggal yung iyong past due, para makapag-avail ka ng loan. Pero hanggat hindi ka magpa-update ng iyong past due, stay put ka muna, hindi ka makakapag-avail ng mga loans. Kasi policy po yan ni SSS.